So dito po tayo ngayon sa may uh, Catorian Road or it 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 Earth Earth Road. Yon. Nahirapan ako sa pagbigkas. So yun, uh, papunta po tayo ngayon sa pick up location. Uh, bali documents lang po yung ipapadala. Bali dalawang drops siya. So hinay-hinay lang tayo dito, no. Ayun. Hindi tayo maka-overtake. Kaya may nag-overtake din. Ayan, overtake na tayo. Yun, okay, documents lang. So pwede tayo makapagsabay din ito ng ano, Move It, pasahero. Yung documents maliit lang. Mayroon naman tayong uh, box sa likod. Black box. <clears throat> Tapos bali sabayan pa natin to ng isa pang booking ng Lalamove. Para sulit. Para di sayang yung uh, gasolina at pagod. O, di ba? Ayun, uh, diretso lang tayo dito sa may ano, ang tawag nito. Ayun. Okay. May ano na ata to, daang kalabaw yata to dito. May uh, Victorian Road. So kakaliwa tayo dito. Ayan. Kaliwa. Uy, wala, saan ba to? Anong lugar kaya ito? Ito nakapin. Tanong natin dito. Tanong natin dito kay tatay.
Sir, pwede magtanong, sir?
Ha?
Saan yung ano, sir? Ah, Cattleya Extension two.
Ito na po yan.
So, alam mo yung Shed Fridge Apartment?
Nine story.
Kulay orange daw yung ano?
Ay, nandun po yan sa ano. Punta ka po doon. Mas kanan.
Yung sa Mama Pisto.
Aba, doon po sa kanan. Diretso po kayo doon kanan. May makikita po kayo doon malaking orange na apartment.
Ah, dito.
Aba, doon po sa dulo, tapos kanan.
Dulo kanan.
Apo, tapos doon lang po sa gitna ng lugar nila.
Oh, salamat. Okay, dito daw tayo. Orange na apartment. Kaya kailangan talaga isama natin si Magta kasi hindi ano yung pin location niya. Hindi talaga accurate. Ay, nako. Orange na apartment. Sir, good morning, sir. Pwede magtanong, sir? Saan po yung Shed Fridge Apartment?
Ha?
Shed Fridge Apartment.
Wala, wala, eh, hindi ko alam.
Ah, di mo alam, sir.
Dito, dito, dito. Dito ka magtanong. Kay,
Oh, ito ano to dito?
wala, ito, ito, Katlia.
Ah, Cattleya. Mm, sige sir, salamat sir ha.
Ha?
Mm.
Katlia, Ranto, dito, la, uh, Block four.
Mm.
Lot two in, uh, two.
Sa Mama Pisto.
Oh, dito.
Ito no?
Hmm.
Sa Mama Pisto. Teka lang ha, tawagan ko lang. Salamat.
Tanong mo lang sir niya, magtanong ka dito niya.
Oh.
Sila dito, mga matagal na dito kami, bago pa lang kami dito.
Ah, okay, sige. Salamat, salamat sir.
Ah, okay.
Dito na ko sa may kulay orange na building.
Di pala to dito. Dito na lang daw kami magkita sa may sa Mama Toda Terminal to. Sa Pawi, papuntang C six. Mali pala yun. So, punta na ako doon. Malapit na lang to. Pa, ito na to dito. Dulo pala sila. So, ito na tong terminal na. Sir, good morning sir. Pwede magtanong sir? Saan po yung terminal lang sa Mama Toda Terminal?
Terminal?
Oh, dito na to sir.
Dalawa terminal dito. Anong
Ter- terminal to.
Diyan.
Ah, dito. Ah, salamat sir ah.
May mababasa ka dyan, yung kulay blue ano.
Ah, okay, salamat.
Yung mga, yung mga habang.
Ito pala.
Ito na to, dito na tayo maghintay. Ay, nata, pangit talaga pag ano, hindi yung tama yung nakapin.
A few moments later.
Ay sir, good morning. Siegfried del Rosario po. Okay.
Doon po yun, no, sa dito po, papasok po doon.
Ah, pakanan, pakaliwa doon. Ah, ah doon ako kanina tapos nagtanong ako.
Pakaliwa po. Oo, huminto kayo dyan sa may banda dyan sa, di ba may semento pong dulo?
Opo, oo.
Liliko po kayo pakaliwa ulit. Doon pa po sa looban pa po, pinakadulo kami.
Ah, kasi hanggang hanggang doon lang sa hinintuan ko yung pin.
Mm.
<laughs> Opo, oo.
Ah, hanggang doon lang po.
Kaya nagtanong ako doon sa sabi ko, sa saan yung Sidfred's apartment na kulay orange?
Ah, hindi siya pala, hindi pala siya umaabot. Dito na ho kayo kanina eh, dito na ho.
Opo, oo. <laughs> Ah, sige.
Pinakadulo po kami. Kaya kami.
Saan po yung ano sir, unang drop off?
Yung una po, ito po kay, opo, ito do, sa dok, kay Ma'am Santos Teresita.
May nakapangalan naman po. Ah, kay Doktora. Ah, po.
Tapos ang pangalawa po, ito kay Ma'am Madera naman po.
Ah, ito. Okay, sige.
three hundred.
Tsaran ko lang.
Pwede pala ho yun, no, na dala, marami pala ho sa isang ano lang, no.
Opo.
Pwede pala po yung ano, yung maramihan sa isang rider pala.
Opo, oo.
Ang gagawin ko ho sana isa-isa, tapos nalaman ko, ah, pwede palang maramihan.
Opo, pwede yun. Para isa, ano, konti lang yung mabayaran nyo.
Opo.
Mm.
three hundred, three hundred six ano?
Opo. Mm.
Po, thank you.
Okay, salamat.
Tawagan nyo na lang po sila.
Opo. Mm. Ah, hindi natin ibalot sa ano, eco bag.
Hindi po. Hindi man po maano yun.
Ah, sige. Dito ko na ilagay sa top box, sir. Sige, sir, salamat po.
Kuhan pala ng pin ng ano.
Oo, hanggang dyan lang sa may kuan.
Yung may pinakadulong simento doon.
Mm.
Liliko kayo dito pa kaliwa pa, eh. Pinakadulo kami.
Ah, doon.
Dulong-dulo na ho.
Mm. Sige pa, dito na.
Pero yung mga ano, yung mga Shopee, mga ano, alam na.
Ah, kabisado na nila.
Pero kayo mga lalo, minsan lang kasi mga Grab, minsan lang kayo magpa-deliver eh.
Mm. Ah, oh, ngayon alam ko na, doon pala.
Uh, pinakadulo lang ang tanong.
Pinakadulo. Kulay orange na building.
Oo.
Ah, okay. Sige, salamat.
Pa yan doon sa looban eh, hindi lang kayo pumasok.
Oh. <laughs> Salamat, sir, ah. Okay. Alright. Ito na tayo. Sir, good morning, sir. Pwede magtanong, sir? Saan po yung Santos Compound, sir?
You know, yung
May guard house na yan, pasukin mo yan, tumbukin mo yung tumbok na tindahan. Yung bahay doon yung may tindahan mismo. Yung dulo nito, dulo nito kalsada na to.
Oh. Teresita Santos.
Oo, oh, dun yan, dun yung Santos compound na yan.
Oh. Bas, then may gate, pasok ako dyan.
Sinasabi. Oo, pasukin mo yan. Yung dulo nito kalsada na to, huwag ka nang kumanan. Yung dulo mismo, tumbok ng tindahan.
Ah, pinakadulo mismo.
Oo, yun yung Santos compound yung gilid niya.
Ah, salamat sir ah.
Tumbukin mo lang, pasukin mo lang.
Okay, salamat. Okay, pinakadulo pa pala. Pastilan. Ay. Sir, good morning. Sir. Ah, Teresita Santos.
Teresita Santos!
Sa may Santos Compound.
Tumbukin mo lang dulong-dulo na yan.
Ah, pinakadulo. Okay, salamat sir ah. Pinakadulo. Pinakadulo. Ayun, dulong-dulo. Ito na yun. Ito daw eh. Ito na yun. Pinakadulo daw eh. Tao po. Tao po. Lalamove po. Teresita Santos po.
Sa kabila po.
Ah, saan po banda?
Ayan po, itong mataas na bahay po.
Ah, ito po. Dito lang po. Oo, salamat. Ay, sorry. Sabi kasi ng gwardiya eh. Ah, pala. Ayun. Ito na. Tao po. Lalamove po kay Ma'am Teresita. Okay. Teresita Santos.
Nasira po yung phone ko kaya hindi ako makasagot.
Ah. Kasi doon lang kasi nakapin sa may gate.
Oo.
Kaya, uh, picturean ko lang po, ma'am, no?
Kay ano ito? Opo, taga-Taguig yan.
Opo, galing po sa Taguig. Teka lang, ma'am, ha?
Opo.
Okay po.
Opo, salamat.
Salamat po. Bye-bye.
Pwede rin pa kay Doctor Madera yan eh.
Oh, yung isa.
Sa Fairview.
Opo, sa Greater Lagro.
Oo.
Salamat po. Okay.
So next drop off na tayo. Fairview. Going to next drop off. So, punta na tayo sa Novaliches, Quezon City. Sabi kasi may tindahan. Pastila na. Thank you. Alright. So, sa Matandang Balara muna tayo. Matandang Balara. So, palabas na tayo sa Vermont Park Executive Subdivision. Dito lang sa may tabi ng Marcos Highway. Lapit sa Masinag na ito. Oh, let's go, let's go. Titingnan muna natin dito kung, kung mas malapit pa. Ah, dadaan pa to ng Commonwealth yata. Marcos Highway, ah, C five. Tapos Commonwealth. Ah, layo pa. So doon muna tayo sa isa. Sa Matandang Balara muna tayo. Ayan. Tara, let's go na. Ito tayo sa may Marcos Highway. Marcos Highway.
Ayun, dito na tayo ngayon sa may Matandang Balara. Sa may M W S S na tayo banda, no? So malapit na tayo sa may Luzon Avenue. Pero malayo-layo pa pala. five point two kilometers pa. So at least uh, malapit na tayo at walang traffic. Ayun. Ayan, dandahan lang tayo. Ayun, uh, akyat tayo dito sa may ano, flyover. May flyover. Papunta ang Luzon Avenue. Pinapa ano pa tayo ni Waze doon sa ano, Commonwealth. Doon tayo pinapadaan. Ayan, diretso mo lang to eh. Oh. hundred meters pala. Ayun, thank you. Dito na tayo. Kuya Benedict. So, dito sa may kay Kuya Benedict. Dito na tayo sa may Kuya Benedict Drugstore. So, tawagan natin. Save twenty. Ayan.
Yan, sumagot na.
Hello po?
Hello, good morning po. Lalamove, Lalamove po.
Po, saan po kayo?
Dito na po ako sa may Kuya Benedict Drugstore po.
Pakiulit po,
Andito na po ako sa may kay Kuya Benedict Drugstore.
Kuya Benedict. Akyat po kayo dyan sa may papasok na gate.
Opo.
Tapos unang left, right kayo agad. Left, right.
Ah, left.
Maliit lang po yung eskinita, hindi po kayo pa, la- ano, hindi kayo aabot sa pinakadulo. Left, right lang po kayo.
Ah, sige. Pakiabangan nyo na lang po ako dyan, ma'am.
Opo, alam ko na po.
Okay, salamat. Salamat po. So, yun. Aakyat po pala tayo dito. Unang left. Right agad. Ayun, dito. Unang left. Left dito. Unang left. Kiraan po. Kikiraan po. Alright. Unang left. Right agad. So, nag-right na ako. Ayun. Dito na. Ay, good morning po, ma'am. Itabi ko lang muna, ma'am, no? Ay, teka lang. Diyan lang siguro. Alright. Ito po, ma'am, no? Okay. Picturean ko lang po, ma'am, no?
Galing saan po ito?
Galing po doon sa may kuan, Ariso. Sa may nag, pinagbuhatan po.
Ro- Rosalie Tamayo?
Picturean. Opo. Kay Rosalie Tamayo. Okay, salamat po.
Thank you po.
Okay, thank you. So, yun. Punta na tayo doon sa may pangalawang stop. Backing tayo dito. Atras na lang tayo. Atras lang tayo. Yeah. Atras tayo. May Luzon Avenue, matraffic.
Traffic dito. Luzon Avenue. Punta na tayo doon sa may uh, Greater Lagro, sa may Novaliches. Sa pangalawang stop natin. Alright. Last drop off na lang ito. Kasi yung pangalawang booking natin, na-drop na natin dito sa may ano, kay Kuya Benedict Drugstore. Ayun. Up, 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 up. Dito na po tayo ngayon sa may uh, Commonwealth Avenue. Ayun, malapit na po tayo sa may uh, drop off natin. Ayun. So mayroon na lang tayong three point two kilometers. Yan o, yung uh, L R T sa taas. Line three, line three yata, line two. Okay, mura lang yung gasolina dito. So sa Commonwealth tayo, papunta na tayo doon sa drop off natin. Ayun, tatlong hari. Dito siguro sila si ano, yung Three Kings. Tatlong hari. Ayan. Meron nag ano, ganda dito ah. May Lagro Subdivision. Ito pala yung Lagro Subdivision. Lagro Fire Station. Ano? Lagro Fire Station. So malapit na tayo sa drop off. May two hundred meters na lang ang distansya. Hmm. Reyna Elena. Yun.
Saan ba banda yan? So dito na tayo, no? Sa may Block forty-six. Tatlong Hari. Block forty-six. Lot forty-six. Block forty-six. Ano ba yan? Block forty-six. Lot forty-six. Ayun. Block forty-six. Lot forty-six. Ayan. Good morning po, ma'am. Ma'am, kay Luna G. Madina. Dito po. Okay po. May deliver po ako, ma'am. Documents po. Kuha natin. Dok, kay Doktora. Kay Doktora Madera. Ah, picturean ko lang po. Yeah. Okay po. Salamat po. Ito na po ako, ma'am. Bye-bye. Okay, nantap na natin. So, kuha tayo ng ibang booking.